Hi guys, good evening. So maganda, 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 maganda gabi mga idol, mga lango, mga katuro. Shout out sa inyong lahat. So, andrito po tayo ngayon sa Zone ninety-seven, uh, Tondo, Manila, yung tinatawag po na UGBO Street. No, in-explore po natin yung lugar na to at sinadya natin ngayong araw para tikman yung different delicacies at iba't ibang uri ng pagkain na meron dito na imina-market nila, no, na nasa isang kahabaan ng street dito sa Zone ninety-seven, Tondo, Manila. Shout out nga pala at kasama natin ngayong gabi yung aking uh, dalawang nagkaagandahang pinakamamahal na babae. No? Shout out kay Ma'am Josana at kay Regine. Kasama po natin sila. Ayan po sila, oh. Ayan, mga hiyang-hiya po sila, oh. Dami na, dami na po kasi nilang nakain. Grabe. Ayan. So, yung place po namin, dito po kami sa House of D G. No, napakasarap ng drinks nila. Napakasarap po ng burger. No, yung mga food nilang ino-offer, ayan, no, grabe, oh. Ayan po, ganyan po karami yung aming pinagkainan, mga idol, mga langgo. So sa lahat po ng mga gustong pumunta rito, ay madali lang naman siyang puntahan, ano? Uh, UGBO Street, Zone ninety-seven, Tondo, Manila. So, sinikap po natin na makapag-unwind ng konti dahil ala namang pasok bukas at holiday, araw ng kagitingan, no? So, sal- salute tayo, dun salute na, uh, isalute natin lahat ng ating mga bayani, ano? Yung mga prisoners of war na nakipaglaban sa digmaan. So, once again, good evening po at pasyal kayo rito sa UGBO, Tondo para matikman ang iba't ibang pagkaing masasarap. Sulit po rito, sulit.